So, yun, yield, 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 yield. So mga kaibigan, ano ba talaga ang ibig sabihin ng yield na yan? So, marami sa atin ang nag-comment sa nakaraang video natin ng ibig sabihin ng yield. Sabi nga nila, ito raw ay isa sa mga traffic sign or traffic rules dito sa kalsada. Mga kaibigan, ang yield po ay isa po itong traffic sign na nagsasabi na malapit na po tayo sa intersection or nasa intersection na po tayo, mga kaibigan. Kaya dapat po tayo ay magdahan-dahan o maghinay-hinay kasi tulad yan, tingnan nyo, napakadaming sasakyan. O may kumakaliwa, may kumakanan, may dumidiretso. Ibig sabihin, magi-give way po tayo. Ganun kasimple lang. Kaya po, napakalaki ng signages na yan, ng yield na yan. Eh kasi po, ay nandoon na tayo or paparating na tayo sa isang intersection. Alam ko, marami din natuwa sa mga comment ng iba na ibig sabihin ng yield kung ano-ano. Pero alam nyo, malaking bagay po yung ginawa nating conversation o yung ating comment sa video natin. Kasi nga, yung iba totoo naman, real talk naman eh, hindi naman talaga lahat nakakaalam ng ibig sabihin ng yield. Bakit na lang hindi ilagay dyan ng give way, o kaya slow down, o kaya intersection ahead, bakit na lang hindi gano'n, bakit yield pa, di ba? So, ang daming nag-comment, kaya nagpapasalamat nga ako sa mga nag-comment kasi although sabihin natin, maganda yung views, oo, pero para sa akin, mas marami po yung may natutunan sa ganong comment ninyo. Kaya salute po sa lahat ng comment ng ibig sabihin ng yield. Ayan, tignan nyo, ang daming sasakyan, no? <laughs> Nag-aano sa yield na yan, sa intersection na yan. So, magandang ano po yon, magandang para sa ating mga riding community, maganda po yung conversation natin doon o yung mga comment natin doon sa mga nagbibigay po ng payo at nagbibigay po ng kanilang suggestion at comment na kung anong ibig sabihin ng yield. Hindi lang yan ha, sa mga ibang traffic rules pa na pinost natin o sa video natin ay nagpapasalamat po tayo. Kasi nga po, gusto natin ma-aware lahat ng mga motorcycle riders na minsan nakakalimot na rin sa mga traffic sign, traffic rules na makikita natin sa daan. Eh, minsan kasi, di ba, halos binabaliwala natin yung mga ganitong signages. Iba naman kasi itong signages na ganito. Ngayon, inulit ko mga kaibigan, ang yield na po ito ay ibig sabihin po niyan ay may slow down tayo. Tama naman yung mga comment nyo yung iba, pero yung iba talaga syempre comedy. So tayo ay pagdating dito ay mag-slow down, mag-stop, syempre intersection ahead, give way. So yan na po yung ibig sabihin ng yield na nakalagay dito sa ating mga traffic sign, traffic rules. Yan, okay, sa mga nakikita sa kalsada, kaya kung makikita, tingnan nyo, oh. Pag nag-yield, kakaliwa sila, nag-give way sila. Yan ang ibig sabihin po ng yield natin. Kung tayo magmamaneho, lagi po tayo mag-iingat mga kaibigan. At alam ko naman na marami po sa atin ang mga Gustong gumanda ang riding community natin. So tulong-tulong po tayo para mapaganda natin at lalo pang mapalakas pa natin ang riding community para hindi tayo sabihin na kamote rider. Di ba mga kaibigan? So yun lang mga kaibigan, maraming salamat sa mga unulit ko. Maraming maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Okay, alright. Asahan nyo na tuloy-tuloy po ang pagbibigay natin ng mga traffic rules <laughs> and traffic sign. Or sa mga gusto naman din, magbigay na lang kayo ng suggestion or magbigay kayo ng comment dito kung ano yung mga gandang isusunod natin na topic sa ating gagawing mga ibang video. Yan, baka meron kayong gustong ipagawang video sa atin sa mga rules natin, eh, susubukan po natin at itatry natin gawin. Baka po makatulong pa sa ating mga rider community. Alright? Okay, maraming salamat po. Ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay po sa atin. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you!